Matapos ngang magising nga nitong si Wilfred, naalimpungatan pa nga siya, ay agad na nga siyang nagbihis at dinala na ang kanyang mga regalo sa kanyang anak. Ngunit huli na nga ang lahat sapagkat wala na siyang maaabutan, maliwan pa sa sikat ng araw na tapos na nga ang naturang birthday. Kaya naman kahit anong gawin nga nitong si Wilfred, ay hindi pa rin niya agad napapawi ang lungkot nga nitong si Leah hanggang sa sinabi na nga niya ang tunay na dahilan na ginawa niya ang lahat, nakabihis na siya at naghanda. Sadya nga lang hindi niya sinasadya na nakatulog sa naturang uh, birthday niya. Kaya humingi siya ng paumanhin hanggang sa tuluyan ding naawa sa kanya ang kanyang anak at napayakap ito sa kanya. Samantalang itong si Dennis ay naiinis ng husto matapos ang makita na tila nagkaayos ang mag-ama. Hindi na naman siya mapapakali. Kumukulo na naman ang dugo nga nitong si Dennis matapos ngang masilayan na magbati na nga ang mag-ama at masaya ngang naglalaro sa sala. Obsessed na obsessed si Dennis sa mag-ina. Bawat galaw nito ay talaga namang tinitiktikan niya at gumagawa siya ng paraan kung papaano mainis nga itong si Carol at makuha ang loob nga nitong si Carol. Walang alam nga ni si Carol na isa din sa dahilan kung bakit hindi nakapunta itong si Wilfred ay dahil sa pinuntahan niya itong si Ronnie. Talagang gagawa ng paraan itong si Dennis kung paano masira nga itong si Carol at itong si Wilfred. Kahit hindi na nga binanggit nga ni, Danny, ni Wilfred ang katotohanan iyon, talagang siya ang napaka-epal na nagsalita para lamang magkaroon ng sama ng loob itong si uh, Carol dito sa kanyang asawa na mas importante pa nga itong si Ronnie. Ngunit ipinaliwanag nga nitong si Wilfred na ginawa niya ang lahat. Pinuntahan lamang niya itong si Ronnie sapagkat ayaw niya na ginagambala pa nga siya at gusto niya na tigilan na siya nitong si Ronnie. Subalit hindi naman siya nagtagal ng sobra. Pagdating doon kay Ronnie ay agad naman siyang umuwi. Subalit hindi lamang talaga niya naintindihan kung paano nangyari na nakatulog siya. Hindi naniniwala si Carol. Tingin niya ay nagpapalusot lamang kung umubra umano siya kay Leah ay hindi umano sa kanya. Subalit alam umano ng kanyang abogada na itong si Allison. Nagkagulo ang mag-asawa dahil sa kagagawan nga nitong si Dennis. Maya-maya ay bigla pa silang magulantang sapagkat biglang sisigaw ang best friend nga nitong si Carol. At dito magugulantang sila, sadya namang itatapat pa nga ni Dennis kung saan naroon itong si Wilfred para pagselosin ito at para saksihan ang kanyang mga galaw at ang kanyang pagpuporma dito sa kanyang asawang si Carol.
Inis na inis siya. Kinumpronta ang kanyang kaibigan dati na ito nga si Dennis kung ano nga ba ang kanyang mga paandar at talaga namang sinadya pa niya habang naroon nga itong si Wilfred. Nahihibang na ba siya at wala bang kahihiyan? Hindi man lang naisip anong klaseng kaibigan siya ngayong sinusulat ang kanyang asawa. Subalit itong si Dennis, instead nga na mahiya ay nagmalaki pa at sinabing wala na umano siyang karapatan sapagkat matagal nang hiwalay si Carol at itong si Wilfred. Ngunit bilang kaibigan, kung talagang tunay siya ay hindi niya dapat gagawin yun sapagkat hahayaan niya dapat na magkabalikan ang mag-asawa. Kaya habang hindi na lumalaki ang gulo ay si Wilfred na nga ang umalis. Samantalang itong si Carol ay patuloy na mabubulag-bulagan at magtatanga-tangahan. Ito naman ay isang pagkakamaling desisyon na kanyang sasagutin nga itong si Dennis. Ngunit ang bulungan nitong si Aling Pilar, na talaga bang masaya siya sa kanyang naging desisyon o mananatiling ang laman niya ay itong si Wilfred?